Narito naman ang step-by-step guide kung ano ang mga dapat gawin kapag mayroong banta ng tsunami. Alamin sa DIY Do-It-Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do-It-Yourself.
Inanunsyo ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na mayroong 66 na lalawigan at 9 na lungsod sa Metro Manila ang prone sa tsunami. Ang tsunami ay isang nakamamatay na phenomenon kung saan nagkakaroon ng sunod-sunod na malalaking alon papunta sa pampang at karaniwang dulot ito ng lindol sa ilalim ng dagat. Alam mo na ba ang mga dapat mong gawin kapag mayroong banta ng tsunami? Una, alamin kung gaano ka-prone ang inyong area sa tsunami. Ikalawa, alamin ang mga matataas at ligtas na lugar na maaari ninyong paglikasan. Mas maganda kung ikaw ay makakagawa o magkakaroon ng evacuation plan para mas klaro ang lahat ng iyong gagawin. Ikatlo, makiisa sa mga paghahanda o tsunami drills sa inyong komunidad. Huwag niyo ring kalimutan na dapat palagi nakahanda ang inyong emergency kit o go bag. Kaya kung ikaw ay nakatira sa tabing dagat o di kaya ay malapit ka sa baybayin at ikay nakaramdam ng pagyanig, nakarinig ng dagundong at napansing bumaba o tumaas ang antas ng tubig, agad lumikas at tumungo sa mataas na lugar. Gets mo ba? Sige, ingatan ang self!